Tara at pag-usapan natin ang habol na habol na si Xian. At syempre ang mahal niyang ni Kim na si Pau ay hindi magpapatalo sa pagbibigay ng bulaklak kay Kimmy. Gagawin ni Pau ang lahat para lang malamangan at matabunan si Xian.
Welcome to Crom Cee Story.
Kagabi nga lang ay nagkaroon na naman ng bisita si Kim na may gusto naman dumalaw na si Xian at may dala pa itong bulaklak. Buti na lang ay andun si Pau na naunang magbigay din ng bulaklak. Hindi nga pinapansin ni Kim si Xian at si Paulo lang talaga ang gusto nung entertain ni Kimmy. Kahit anong gawin ni Xian ay hindi sila magiging okay at hinding hindi rin mapapatawad ni Kimmy. Sabi nga ng fans na si Leticia Shega, Kim, si Pau na talaga ang para sa'yo. Kasi yung past mo wala na, hindi na sila para sa'yo ngayon. Nakahanap ka na ng para sa'yo. Si Pau naman yung mga nakaparehas niya dati, wala na, hindi bagay, kayo lang talaga ang bagay. Sabi ni Paul David, paano di mahihahangaan si Kim Chiu? Sa ganito pa lang pagpapasalamat niya, masaya na tayo kasi di lang siya nagpapasalamat sa pagbablog niya. In letter pa, kaya lalong mas minahal siya ng solid fans niya kasi ang lahat alam na na-appreciate niya lahat ng effort na nakapaligid sa kanya. Sabi naman ni Brent Bibar, because you have a good heart, that's why blessing is unstoppable. But slow down a little bit. Take care of your health. Listen to Pau. Have time to rest your body and soul. You are human. Your body is not machine. Your health is wealth. Sabi ni Prisha Villafuerte, hi, iyang couple na yan masyado mapaglinlang. Eh alam naman natin na nasa birthday ni Pau sila magkasama. Hays, ano pa ba itatago nyo? Eh, sa mga gesture pa lang niya alam na. Tingnan natin kung anong magagawa ni Xian kay Paulo. Kaya nga yan lang chika natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.